Sa nakalipas na dalawang dekada, ang tingin ng karamihan sa bansang China ay isang superpower na bansa, mapaaspeto man ng ekonomiya, teknolohiya at lalong-lalo na sa aspetong militar. Sa dami at laki naman kasi ng kanilang hukbong sandatahan na kung tawagin ay People's Liberation Army o P L A na tila ba'y kaya na nitong pantayan o higitan pa ang lakas ng military power ng bansang Amerika at Russia. Hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na pangarap ni Xi Jinping na itulak ang China sa karera upang maitanghal na pinakamalakas na bansa sa buong mundo. Ngunit sa kabila ng ilang bilyong dolyares na budget ng gobyerno ng China upang palakasin ang kanilang P L A at ang hindi matatawarang pag-unlad ng kanilang military air force at navy, pati na rin ang pagkakaroon ng mga makabagong armas at kagamitan, ay nakatago ang mga tunay na problemang kinakaharap at kakaharapin ng Chinese government na siyang magdidikta na ang kanilang military ay mukhang hindi talaga ganoon kalakas. Ito ang mga patunay na ang People's Liberation Army ay mas mahina kumpara sa akala ng karamihan sa buong mundo. Kaya sa bidyong ito, ating alamin ang mga dahilan kung bakit nga ba mahina ang P L A ng China at kung bakit isa sila sa mga may pinakamahinang kasundaluhan sa buong mundo. Number one. Mahihinang klase at hindi pa subok na kagamitan. Alam ng lahat na mayroong kakayahan ang China na mag-produce ng maraming armas at gamit dahil sa laki ng kanilang resources pagdating sa manufacturing at raw materials. Ngunit ang pinagdududahan ng mga eksperto ay kung dekalidad ba ang mga ito kumpara sa mga gamit ng United States at ibang Western countries. Ayon din sa mga eksperto, mabilis lamang sila matatalo kahit na kumpleto pa sila sa mga kagamitan. Ito ay dahil wala pa raw napapatunayan ang China sa aspetong ito. Isa rin sa mga maaaring dahilan ay dahil sa dami nila ay maaaring makompensate ang kakulangan nila sa karanasan. Sa katunayan nga niyan ay nagsitakbuhan di umano ang two thousand five hundred Chinese soldiers sa South Sudan habang nagbabantay sa mga refugees doon. Ito ay matapos silang sugurin ng mahigit one thousand Sudanese rebels na naging isang malaking kahihiyan para sa military ng China noong two thousand sixteen. Meron ding pagkakataon na magpapatunay na palpak at mahina ang mga gamit na sinusupply ng China. Ito ay noong nagbigay sila ng mga body armor para sa mga sundalo ng Russia. Ngunit ayon sa mga nagsikalat na mga dokumento ay maraming mga Russian soldier ang nagreklamo patungkol sa mga body armor na kanilang ibinigay. Kaya naman daw nitong protektahan ang mga sundalo laban sa mga pangkaraniwang bala. Subalit hindi ito sapat upang pigilan ang lakas ng impact o pressure na maaaring maging dahilan ng malubhang injury. Ang ipinagmamalaki nilang made in China na body armor ay sadyang hindi naging kaaya-aya na kahit ang mga Russian soldier na mismo ay mas pinipiling ibenta ito online kaysa gamitin sa bakbakan.
Number two. Wala nang gustong sumali sa military ng China. Ito ay dahil nahihirapan na ang P L A sa pag-recruit ng mga bagong miyembro. Kaya naman lahat ng mga mamamayan ng China na nasa tamang edad na ay inoobligang magsilbi para sa kanilang bayan sa pamamagitan ng pagsali sa mandatory military service sa loob ng tatlong taon. Ngunit nasa thirty-five percent lamang sa mga nakatapos ng military service ang pinipiling maging isang ganap na sundalo at nagre-re-enlist sa P L A. Isa sa mga rason kung bakit hindi gaano karami ang nagpaparecruit sa P L A ay dahil napakaliit di umano ng sweldo kumpara sa mga sundalo ng Amerika. Kung ating ikukumpara, ang isang general ng P L A ay nabibigyan lamang ng thirty-seven thousand hanggang forty thousand U S dollar na sahod sa loob ng isang taon. Samantala, ang mga bagong recruit ng U S soldier ay nabibigyan na ng mahigit forty-four thousand U S dollars kada taon sa unang pagsabak pa lang sa Army. Ito ay dahil sa loob ng five hundred billion dollar na military budget ng China, mas prioridad ng Chinese government na pagtuunan ng gastos ang paglikha ng mga bagong armas, kagamitan at mga barko kaysa sa bayaran ng tama ang kanilang mga sundalo. Magiging problema rin ito sa kanila kung paano nila mapapanatili ang kanilang mga magagaling na mga sundalo at matataas na opisyal ng kanilang hukbo. Number three. Kakulangan ng Chinese Navy pagdating sa himpapawid. Alam ng lahat na ang Chinese Navy ng bansang China ay mayroong daan-daang barko, subalit wala naman itong sapat na mga naval aircraft, aircraft carriers, at lalong-lalo na ang mga veteranong piloto na kayang sumabay sa Amerika. Talaga naman kasing napakalayo pa rin ang agwat ng Chinese Navy sa U S Navy pagdating sa kompetisyon ng naval aviators. Kung gaano kamangha sa karagatan ang mga marine ng U S Navy ay ganon din sila kagaling pagdating sa himpapawid. Kung ang nangunguna sa buong mundo pagdating sa laki at dami ng mga military aircraft ay ang United States Air Force. Ang pumapangalawa naman dito ay ang sarili din nilang kasamahan, ang United States Navy, na mayroong mahigit two thousand four hundred Navy aircraft. Kaya ding tapatan ng U S Navy ang husay ng mga piloto ng U S Air Force na siyang patunay kung gaano katatag ang organisasyong ito. Ang ganitong uri ng karanasan at kakayahan ang kulang sa Chinese Navy kahit pa na ang China ang may pinakamalaking naval force sa buong mundo. Kung tutuusin kasi, baguhan pa lamang ang China pagdating sa kanilang maritime at naval aviation. Dahil noong two thousand seventeen lang, nung unang itayo ng Chinese government ang isang training institution na ginawa para sa mga piloto ng kanilang Navy.
Subalit ang institusyong ito ay kulang naman pagdating sa mga kagamitan at kaalaman, kung kaya't hindi makakaasa ang China na makakapag-produce ng magagaling na estudyante at piloto. Ang totoo nga niyan ay ilang beses nang napabalita na tinangka ng Chinese Navy na magnakaw ng mga impormasyon sa U S sa pamamagitan ng pagbayad ng malaking halaga sa ilang retired U S Navy pilots upang ibigay sa kanila ang top secret information ng U S Navy ukol sa mga estratehiya sa take-off at landing sa mga aircraft carrier at nang maging sa battlefield. Number four. Geographic Location. Ang China ang may pinakamalaking navy sa buong mundo, ngunit malayong malayo naman sila sa pagiging pinakamalakas dahil sa kanilang geographic location. Nagparami ang China ng kanilang mga barko upang depensahan ang kanilang teritoryo laban sa mga karatig bansa nito. At dahil nga sa pagpapaigting nila ng kanilang navy sa nakalipas na dalawang dekada ay biglang tumindi ang kanilang puwersa at dumagdag sa kanilang status bilang isang superpower na bansa. Subalit sa kabila ng mahigit seven hundred na barko ng Chinese Navy ay hindi pa rin ibig sabihin nito na ang China na ang may pinakamalakas na naval forces sa buong mundo. Karamihan naman sa mga vessels ng Chinese Navy ay maliliit at magagaan na barko lamang at ito ay kanilang ginagamit sa mga relief operations. Isa lamang ang cruiser ship ng China at forty-nine naman ang kanilang destroyer ships. Samantala ang United States ay merong twenty-two cruiser ship at seventeen na destroyer ship. Kaya naman talagang walang binatbat ang China sa firepower sa mga barko ng United States. Kung sakali namang aatake ang China sa mga karatig bansa sa silangang Asya, kailangan nilang harapin ang mga depensa ng Japan, Taiwan, South Korea, Indonesia, Vietnam at Pilipinas na siguradong hindi kakayaning mag-isa ng China kahit pa napakalaki ng kanilang navy. Kulang din ang kanilang mga aircraft carrier na dalawa pa lamang sa ngayon kumpara sa labing isang nuclear-powered carriers ng United States. Ayon din sa mga defense expert, malayo din ang kakayanan ng dalawang Chinese aircraft carrier kumpara sa mas malalaki at mas functional na gamit ng United States. At pagdating naman sa logistics ng giyera, mas lamang ang bansang kayang magdala ng kanilang fighter jets at military assets saan mang panig ng mundo. Number five. Kakulangan ng submarine. Lugi na nga sa himpapawid at karagatan ang mga Chinese. Subalit ayon din sa mga expert at analyst na ang napakalaking navy nito ay talo din pagdating sa underwater warfare. Kahit pa na ipinagmamalaki ng China ang kanilang dalawang makabagong nuclear submarines na Type ninety-five at Type ninety-six. Ayon din sa mga balita ay ang dalawang submarine na ito ng China ay nasa testing stage pa rin hanggang sa ngayon. Talagang malayong malayo pa rin ito kumpara sa mga nakakalat na submarine ng United States na ilang dekada nang handa sa giyera.
Ang mas nakakatakot pa rito ay hawak pa ang mga ito ng mga veterano at mga well-experienced na mga marine. Kumpara sa mga napaka-high-tech na U S Navy submarine at underwater drones, kagaya na lamang ng Manta Ray na pinapaandar na ng artificial intelligence. Tila'y naiiwan pa rin ang China sa paggamit ng mga makalumang diesel-electric submarine, maliban sa napakaingay na tunog ng makina na dahilan upang madaling madetect ng radar ng mga kalaban ang Chinese submarines, na pag-iwanan na rin sa teknolohiya at armas ang mga ganitong uri ng sasakyan. Dagdag pa rito, hindi rin kakayanin ng China ang mga makabagong defense system ng mga kapitbahay na bansa, kagaya na lamang ng Japan na meron ng mga anti-torpedo-torpedo, mga unmanned vehicles at ang pinakabagong makapaminsalang armas ng Japan na railgun. Number six. Pagiging komunista ng China. Isa sa mga dahilan ay ang pagiging komunista ng gobyerno ng China at ang matinding korupsyon na sumisira sa kanilang military. Alam ni Xi Jinping na talamak ang korupsyon sa hanay ng mga opisyal ng kanilang militar, kung kaya't unti-unti niya itong nililinis mula sa pinakaugat nito. Ang korupsyon kasi ang isa sa mga dahilan kung bakit humihina ang firepower ng isang bansa. Katulad na lang ng nangyari sa Russia. Milyon-milyon di umano ang nawalang budget ng Russia dahil sa mga korap na general. Nararamdaman na ito ng Chinese President at kung hindi nila mapipigilan ang ganitong uri ng galawan ay matutulad ang P L A sa Russian military pagdating ng panahon. Maliban sa korupsyon, magiging problema rin para sa P L A ang pagiging komunista ng China. Ang chain of command kasi sa P L A ay hindi kagaya ng mga tipikal na national military na kung saan ang mga general at leader ng P L A ay loyal sa Chinese Communist Party at hindi sa mismong bansa ng China. Halimbawa na lamang nito ay ang nangyari sa Russia, na kung saan ang mga general na sa halip ay mag-isip ng estratehiya ng giyera ay mas prioridad nilang pasayahin si Putin at hindi malayong mangyari ito sa kaso ng Chinese military. Ang totoo kasi niyan ay ang mga bagong pasok na miyembro ng P L A ay ginugugol ang mahigit kalahati ng kanilang training sa pag-aaral patungkol sa pagiging komunista at sa mga tungkulin ng C C P. Kung kaya't hindi nakapagtataka na ang mga bagong sundalo at mga opisyal ng kanilang army ay kinukulang sa tamang training pagdating sa estratehiya ng giyera. Number seven. Mga bagong branch ng Chinese military. Noong taong two thousand fifteen, nagkaroon ng samot-saring isyo ang China patungkol sa pagkakaroon ng mga bagong branch ng Chinese military. Ito kasi ay nagdulot ng malaking pagbabago sa buong P L A maliban sa mga nakagisnang ground force, air force at navy. Nagdagdag pa si Xi Jinping ng mga bagong sangay sa kanilang militar.
Ito ay walang iba kundi ang Rocket Force Joint Logistics Support Force o J L S F at ang Strategic Support Force o S S F. Subalit dahil napakabago pa lang ng mga organisasyong ito, kaya't hindi pa masyadong naitatag kung paano sila magiging epektibo para sa ikakaunlad ng puwersang militar ng China. Ang malaking halimbawa nito ay ang problema sa loob ng J L S F. Ito ang department na may hawak ng logistics at transportation support para sa P L A. Ayon kasi sa mga balita ay kahit hanggang ngayon ay nahihirapan pa rin ang mga ito kung paano i-execute ang mga airlift o cargo at resupply management ng kanilang hukbo sa isang senaryo ng giyera. Ganon din para sa movement ng kanilang mga armas, mga tauhan at mga supplies. Base sa mga insider report na nakalap ng International Intelligence Agency patungkol sa paggalaw ng P L A, na ang mga miyembro ng bagong department na ito ay galing sa Ground Force, Air Force at Navy na nagdudulot ng pagkalito pagdating sa komunikasyon. Kahit nga ang S S F o Strategic Support Force na inatasang pamunuan ang Cyber Aerospace at Intelligence Warfare ng China ay nagkaroon din ng problema sa loob. Sa katunayan nga niyan ay noong April two thousand twenty-four, hindi na nakapagpigil pa si Xi Jinping at binuwag ang S S F dahil sa hindi mapigilang korupsyon na nangyayari sa loob ng department. Number eight. Kakulangan ng mga sundalo at opisyal. Pagdating naman sa aktwal na digmaan, halos limang dekada na nang huling nagkaroon ng experience ang mga sundalo ng China sa isang totoong digmaan. Ito ay noong matapos ang madugong Sino-Vietnamese War noong nineteen seventy-nine. Hindi na muling nakatikim pa ang P L A ng tunay na giyera sa modernong panahon. Kung tutuusin, natalo pa nga ang China sa giyerang iyon. Ito ay dahil na rin sa napakatindi ng karanasan ng mga Vietnamese. Sa ngayon, ang tanging pinakamalapit na nararanasan ng mga Chinese ay ang walang humpay na pangbobomba ng water cannon sa mga Pinoy na mangingisda sa South China Sea. Ngunit minsan na rin nasubukan ang kapabilidad ng mga miyembro ng People's Liberation Army, ngunit nakakahiya ang naging resulta nito para sa China. Noong two thousand sixteen, habang nakadestino ang iba nilang sundalo sa South Sudan bilang tulong sa United Nations, nang bigla na lang sumiklab ang malawakang civil war. Napagitnaan ng mga tropa ng China noong July two thousand sixteen dahil sa umiinit na tensyon sa pagitan ng gobyerno at ng mga rebelde. Halos walang nagawa ang mga sundalo ng China, bagkus ay iniwan pa nila ang kanilang mga poste, pati na rin ang kanilang mga armas at ang mga sibilyang dapat nilang protektahan. At dahil dito, makikita natin kung gaano kaliit ang karanasan ng P L A sa aktwal na giyera, lalong-lalo na kung sila ay nasa labas ng kanilang sariling bansa.
Kahit pa na paulit-ulit ang mga training na isinasagawa ng P L A sa tulong ng kanilang kaalyadong Russia ay hindi pa rin maitatanggi na ang tunay na karanasan sa gyera ang siyang pinakamalaking sandata na siya namang kulang pagdating sa China kumpara sa U S at ibang Western allies nito. Maging ang mga sundalong Pinoy na kahit dehado man sa gamit at laki ng hukbo ay punong-puno naman sa karanasan at sigurado akong lalaban sila hanggang sa huli kapag sumiklab man ang anong gyera kontra sa China. Ano naman ang masasabi mo patungkol sa videong ito? Mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Paki-like na rin ang video kapag ito'y iyong nagustuhan at huwag kalilimutang mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.